Okay, mapagpalang araw sa ating lahat mga bay, mga lods. So, mayroon tayong ano, ah, bagong kaibigan dito na karon pa mon mo diri day, no? Karon pa no, karon pa mo nakaari.
Hmm. Karon pa.
Hmm. So, ang problema pala nila, malakas daw ang konsumo ng gasolina, yung usok napakaitim. At saka malinis na yung ano nila, carb siguro. Palagi na itong ano, dinisassemble. So pagtingin ko mga lods, itong ano nila, yan oh. So isa, isa ito sa ano, problema pag malakas ang konsumo ng gasolina. Lalong-lalo na pag halimbawa ganito oh, na naputol na. At saka ano na, masyado nang manipis. So ang ginawa ko, siguro alam naman ninyo na mayroon tayong ano, nag-D I Y tayo ng ganitong gasket. So halimbawa ito mga lods, hindi naman ito eh, maliit naman yung ano, pero napakalas, napakalakas pa rin sa konsumo ng gasolina. So yan o, ninety na yung ano nila, yung primary, at saka dito sa ano, dito sa secondary, eighty-five to. So bali eighty-five dito, ninety. Pero yung usok ng ano, yung usok sa tambutso nila masyado maitim. So meaning pag masyado maitim yung usok, alam naman natin na hindi yan na susunog na gasolina. So malakas talaga sa konsumo kahit maliit na ang ano. So ito lang ang napansin ko mga lods, ito. Yan o, naputol na. So meron na tayong ano, meron na tayong D I Y na gasket ito. Oh. So mayroon tayong rails dyan kung paano, or video, long video man siguro yun. Kung paano, kung paano maggawa ng ganito, ng ganito. Ah, ng gani, ganyan. At saka ano, dito mga lods. Dito importante din to. So yung sinasabi ko na ano, may o-ring na pwedeng, pwede nating ilagay dito yung sa ano, sa repair kit na arm tick.
Meron dyan sa Armtec na repair kit na pwede natin ilagay dito. Pero huwag niyong ilagay mga lods yung mga o-ring na masyado mataba, yung mabibili natin sa mga auto parts, kasi may tendency kasi ito, ito. Kasi alam naman natin na dito yan banda oh, dyan. Pag ang nilagay ninyo na o-ring na masyado mataba, nako, may tendency talaga na mabasag ito dito. So iwasan talaga ninyo na maglagay ng ano, o-ring na medyo mataba yung ano. Kahit maliit, mataba, delik- delikado pa rin yan. Siguro mayroon namang iba na hindi nabasag, pero talaga iwasan na lang talaga natin dahil napakahirap maghanap ng ganito. Siguro makakita kayo ng extra na ganito pag yung may carb na ano, sira na. Ayan, so ang gagawin ko pala dito kasi wala na tayong o-ring, ito lang gawa yung pinakita ko sa inyo. Ito. Ipansir natin. Ah, meron tayong pang pansir. Siguro nakita na ninyo doon sa mga videos ko. Yan lang mga lods. So, so ayan. Again, yung problema pala nila, malakas na konsumo sa gasolina. So na-explain ko na to. So yan lang ang gagawin ko mga lods. Ito, siguro ano, i-try ko kasi marami akong jet dito na forty-five. Lagyan ko ito ng forty-five kasi ano lang to, service lang nila. So, kagaya ng mga ano, mga passenger dito sa sa Cebu, sa bandang south area na ginagamit namin na jet forty-five dito. So yan lang siguro yung ma-share ko sa inyo mga lods. At saka kuan lang siguro day, kanang muna to akong gingon ba kanina ba nga og kay malayo masyado sig kasing malayo yung tinitirhan nila sa Carcar. Mag-comment lang sila sa video na to kung ano ang resulta sa ginagawa natin. Mura na akong hangyo nimo day nga mag-comment lang siguro bisag ikaw lang. I-comment lang nimo nga naayo or wala, pwede ra i-comment nimo. Kay namo koy warranty po ani day. Matapos kog warranty tulo ka buwan. Total ning ari na nagagwanta man jud mo kari. So kintahay og napalpak atong trabaho, mobalik mo ngari. Imong ipa-utro. Okay, mohatag. Uh, makay makuha ra jud hinuon ni nato, maayo ra jud ni.
Pero mao na to, og naayo mag-comment sa ani nga video ha, para makita po sa atong mga kuan amigo. So yan lang siguro mga lods ang mai-share ko sa video ito. Salamat sa mga mga kaibigan natin na nag-comment diyan. Magandang comment or bad comment yan, okay lang sa akin. Maraming salamat sa inyo sa suporta, sa panonood sa mga videos, long video ko at saka sa reels. Yan mga lods. Okay. Teka. Di lang na mo niya kuan. Ito yung nagpaayos si ma'am. Singa mo ma'am?
Fatima Tangahon.
Fatima, pwede na ipakita gamay mong nawa. <laughs> Fatima. Taga Carcar man mo no.
Hmm.
Oh, na sila yung anak. Ah, yan. Dong. <laughs> May adlaw diya. <laughs> Mao na to dong, mao na to akong hangyo niya nga mag-comment sa kuan. Oh, kung sa gali, kung sa gali ma matigdan nimo nga okay ba or kuan natin gikuan. Kay di man ko ka-monitor gud ninyo kay layo man gud mo.
Gani.
Hmm, layo kayo. Siguro yan lang mga bay. Bye-bye you.